So guys, ayan o, ganyan siya. Pares bulalo or pares buto-buto, pero napakarami ng laman. At syempre, anuhin mo nga ito bawasan? Ah, medyo ang ating istante ngayon ay bagong dating. So, may mga sarahan na din siya guys. Sige ho, pwede naman ho. Pwede naman po. Medyo busy-busyhan nga lang ako. So, yung pila natin guys nandito. Tapos pag nagbayad na doon, ibibigay ko na dito yung order. Ganon yung process natin ngayon. Ayan ha, naka-live tayo. Sino naka-duty sa mangkok? Ba't ang bagal? Pakibilisan. Sige lang ha, mag-ano muna tayo mother, wait lang. Maraming tao. Mamaya mag-ano tayo, selfie-selfie. Mamaya mag-selfie-selfie tayo dyan. Tapusin ko lang muna ang trabaho ko, baka matanggal ako sa amo ko. Oo, wait lang ha. Matanggal ako ng amo ko, madam, wait lang. O, halika dito, pasok.
Picture, picture.
O, dito tayo magpicture sa may ano, habang ano.
Marley, Ate Marley, picture mo kami, Diwata.
Sige na ho, kasi ano to, ah, ah, bawal pumasok talaga dito. Pinagbigyan ko lang kayo dahil dito to, danger zone to.
Galing pa kami Bicol.
Okay, sige, sige. Thank you. Okay na ho. Thank you ha. And shout out, mag-ingat po sa biyahe. Sige, ilagay mo yan dyan.
Kaya iba ko.
Oh my God. Yung sige, nalagyan na. Ay ate, doon muna tayo sa labas, te. Sige na ho. Okay, kasi nag-serve tayo dito. Puro pagkain kasi yung dito. Yung mga authorized personnel lang. Sige. O, wag na kayo magpapasok dito ha. Dapat dito tayo lang kasi ano to, restricted area. So, hindi pwede ang mga outsider. Baka mamaya, di ba? Pinagbigyan natin lang yung kasi galing Bicol. Malayo pa sila. Ayan, ito yung Pares Bulalo natin na under rice din to guys. Talaga namang napakasarap. Ayan oh. With sabaw to ha.
Sino ang mga order dyan? Ako na.
Agis daw.
Medyo mabagal. Asan si ate?
Pabaryado kay ano?
O sige, sige. Ako na. Wait lang. Tulungan natin sila.
Uh, order na ang Diwata na ang nasa counter, guys.
Sino pa? Lalaki, ilabas nyo na yan. Ilan to? Sige, manil ka. Ilan?
Anong ilalabas kay Diwata?
Ilan to? Dalawang chicken.
Ano ilalabas, Diwata?
Ilabas nyo na.
Ilabas nyo na daw, mga lalaki.
Balikan mo yung sixty mo, balikan mo. Sa'yo? sixty, balikan mo mamaya. May dagdag pa yan pag binalikan mo ako rito.
Okay, mamaya.
Kailangan pag binalikan mo yan, wala na kayong ano ha. Dali ko, ano sila? Dalawa. Dalawang chicken. Bigyan mo ng stock, ha, chicken. Balikan mo sixty ha, sabi kuya.
Ano ba yung tong?
Balikan mo yung sixty, wait lang, may nagpabariya lang. Fried chicken.
Fried chicken dalawa.
Bigyan mo ng stock dalawa, fried chicken. Pakibilisan. Ako, mabagal. Mabagal nyo. Ano bang chicken dito ng stock? Maliit, malaki. O yan. Dalawa ha. Balikan mo na lang yung... Ay kuya, ito na yung ano mo. Sukli.
Tapos rin niya, sir.
Ilan ang stock mo? Dalawa. Chicken.
Paris po dito po ha, pag may malapit na staff.
O, dali na po. Dito na yung iba. Ayan po ha, shout out sa mga viewers natin.
Order na po, Paris na po.
Sino pa ho? Abante.
Dalawang chicken, dati dalawang chicken.
Buhay na buhay ang parisan.
Take out sa kabila, di ba take out?
Buhay na buhay ang parisan.
Di ba sa kabila take out?
Ay, dalawa lang po dito, madam. Madam, balikan mo na lang yung sixty mo ha. Tapos yung take out mo wala pa. Doon kasi magbayad sa take out, di ba yung take out natin? Mamaya na lang, kain ka muna. Tapos take out mo, balikan mo na lang. Doon ka bumalik mamaya ha.
Dalawang fried chicken ba?
Dalawang fried chicken. Sino yung dalawang chicken? Mamaya na yung fifty, balikan mo. Nagpapalit lang ako ha.
Chicken.
Ayan guys, bisibisihan muna si Diwata for today's video.
Tatlong chicken niya, isang libo.
Tatlong chicken, three sixty. six forty. six forty, balikan mo kuya ha. Kung mamay sukli, balikan nyo na lang.
Ito, tatlong chicken. Sir, taas ko ninyo.
Tatlong chicken, pakikuha na po. Sino pa? Kuya, dito paikot para mabilis.
Soft drinks, soft drinks.
Ano to?
Tatlong soft drinks.
Ihaw, one twenty, and rice na kasama soft drinks. Ilang order? Isa lang?
Dito po lahat. Anong kayo? Ilan?
Kuya, next. Ito, stop mo kuya. Kuya, stop.
Soft drinks po yan ha, soft drinks dito sa dulo.
Dalawang chicken. Bigyan mo ng ano yan, dalawang chicken. Stop mo kuya, stop.
Pinasan? Fried chicken. Fried chicken, sir.
Kailangan mabilis. Sino pang walang ano, para mabilis tayo?
Stop lang po, wala.
Kuya, ano sa'yo? Ikot ka rito. Okay na, mayroon na. Sino pa mag-order dito? Para mabilis. Shout out sa lahat ng viewers natin, guys. So ayan, live tayo ngayon sa Diwata Pares na kung saan may tindang Pares Overload. Nakita mo yung ano natin, bago na.
Oo nga, yan ang tinatanong ng ano, nung uh, naging ano siya, kagaya sa ano, sa Quezon City.
Bago na. Hi, hello, shout out. Sino pa yung wala pa dyan? Dito na, para mabilis. Meron tayo mga suklian na fifty.
Guys, yung lagayan ng uh, pagkain ni Diwata, bago po yan. Bago yan, yung mga istante yan, bago yan.
Shout out po sa mga viewers natin, guys.
At pati doon sa, ano, doon sa Paris.
Tag fifty, meron tayo.
Oy, thank you sa mga sender po ng ating mga stars. Thank you so much.
Opo, basta nandito siya. Tapos